Hello, Teacher Jen. Ang galing niyo. Salamat po. Alam niyo, gusto ko lang pag-usapan yung tungkol sa pagiging teacher. Naalala ko kasi, I, I don't know kung iba na ba yung training ngayon ng mga teachers, ano? Kasi I'm a graduate of Bachelor of Secondary Education sa Cebu Normal University. Napaka-stricto po ng training namin that time. I don't know sa mga teachers ngayon. Pero number one po na hindi pwedeng gawin na isang teacher ay umupo habang nagtuturo. Talagang bawal po yun talaga. That's actually not proper or improper para sa isang teacher na nagtuturo ka, nakaupo ka lang. Pangalawa, yung binibigay mo yung likod mo. Kasi dati kapag nagde-demo po kami, kapag nagtuturo ka tapos nakatalikod ka, nako, pwede ka nang batukan o batuhan ng kung ano-ano ng mga students mo. Kaya bawal talaga yun. Pero sa dami-dami po ng mga teachers na nagpo-post ngayon, wala, nagtataka lang ako, ano ba talaga yung training na ngayon? Baka iba na, baka lenient na sa panahon nila, kaya pwede nilang gawin yan. Pero para sa akin personally, as a teacher, dapat ikaw ay isang role model, di ba? Mas maganda pa rin yung nakatayo ka habang nagtuturo. Tapos, kapag nagsusulat ka, syempre, dapat meron ka pa ring connection sa mga students mo. Ako mismo talagang kapag ako'y nagtuturo, pagod na pagod talaga kasi ganyan talagang ginagawa ko. Entertaining talaga dapat ang pagtuturo kasi it's a two-way process eh. Kapag ikaw mismo boring, yung mga students mo, mabobored din sila sa'yo, 'di ba? And ang pinaka-importante sa lahat, kapag ika'y nagtuturo, dapat may respeto sa mga students, 'di ba? Kahit, kahit sa style na lang ng pagtuturo mo. So, iba na talaga yata ngayon yung ah, henerasyon ng mga teachers, ano? Kasi halos lahat ng ginagawa nila sa classroom, parang sinishare nila sa social media. I don't know kung sino man sila, hindi ko rin sila kilala, pero nakikita ko lang randomly sa aking feed. I respect that video. I respect the teacher. Hindi lang ako sang-ayon sa ganyan kasi para sa akin, isang ano yan eh, parang kawalan sa pagiging prof- professional as a teacher.